Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga po ang dalawang magkasunod na panalo via knockout ni former WBC Interim Bantamweight Champion na si Reymart Gaballo, ay muli na naman nga pong nakatakdang lumaban sa ibabaw ng lona ang tinaguriang assassin ng Cotabato City. Dahil ngayong araw nga lang po ay inanunsyo ng Sanman Boxing Promotion ang paparating na laban ni Gaballo. Nakatakda nga pong sagupain ng ating kababayan ang 25 anyos at pambato ng bansang India na si Pawan Kumar Arya sa isang 10-rounder fight sa bantamweight division. May kartada nga po itong 7 wins with 5 knockouts at 2 talo. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay gaganapin ngayong paparating na Agosto 31 sa Venue 88 sa General Santos City na may event name na Double Trouble. Kasabay nga din pong lalaban ni Gaballo, mga kaboxing, ang undefeated Pinoy prospect at knockout artist at matibay natin na pambato sa lightweight division na si Criztian Pitt Laurente. Bitbit ang undefeated record na 14 wins with 9 knockouts ay sasagupain nga po ng ating pambato ang tinaguriang gladiator ng bansang Indonesia na si Hebi Marapu. May kartada nga po itong 19 wins with 14 knockouts, 2 talo at isang tabla. Paglalabanan nga po ng dalawa ang IBF Pan Pacific Lightweight Champion Belt sa nakaschedule na 10-rounder fight. Sa kasalukuyan nga po, mga kaboxing, puspusan nga po ang pag-e-ensayo ngayon ng tinaguriang Golden Boy na si Laurente sa bansang Japan. Katunayan, kasabayan pong nag-e-ensayo ni Laurente si former Unified Super Bantamweight Champion Marlon Tapales at 4-Division World Champion Naoya Inoue. At sa kaparehong event nga po, mga kaboxing, ay mapapalaban din ang tanging Pinoy na nakapasok sa round 16 ng Super Lightweight Division ng WBC Grand Prix na si Jerald Into. Matapos nga pong bumagsak at natikman ang pait ng unang pagkatalo sa naging laban nito kontra sa pambato na bansang Kazakhstan na si Sanatali Tultayev nitong nakalipas na buwan ng Hunyo lamang, ay susubukan nga po ni Into na makabalik sa winning column kontra kapwa Pinoy boxer na si Alvin Lagumbay. Sa ibang balita naman, mga kaboxing, trainer ni former undisputed light heavyweight champion Artur Beterbiev na si Mark Ramsey ay ibinunyag nga po ang panggughost na ginawa ni Dmitry Bivol sa kanilang kampo. Ayon nga po kay Ramsey, mga kaboxing, tila nawala na lang daw bigla na parang bula itong si Bivol habang tinatrabaho at nakikipagnegosasyon sila sa kampo ni Bivol para maikasana-sana ang kanilang bigating trilogy fight. Ngunit bigla na lang daw di nagparamdam si Bivol at hindi na sila tinatawagan. Binunyag din ni Ramsey na inofera ng malaking pera si Bivol ng mga Russian organizers. Mas malaki pa daw sa kinita nito kumpara sa una at pangalawa nitong laban kay Beterbiev.
Ngunit binaliwala nga daw po ito ni Bivol at mas piniling wag na ituloy ang kanilang bigating laban. Ito daw ang dahilan kung bakit humanap na lang ng ibang makakalaban si Beterbiev. Ayaw daw nitong sayangin pa ang natitirang buwan ng taon sa pakikipagnegosasyon sa kampo ni Bivol na halata naman daw wala na itong balak pang kalabanin si Beterbiev. Dahil dito, sasagupain na nga po ni Beterbiev, mga kaboksing, ang pambato ng Amerikana si Deon Nicholson ngayong paparating na Nobyembre 22. May kartada itong 22 wins with 18 knockouts, isang talo at may edad na 34 anyos. Kung magawa nga daw pong manalo ni Beterbiev ay plano nilang ikasa ang laban nito kontra kay Benavidez. At dahil nga po sa ginawa na ito ni Bivol, mga kaboksing, ay mas naniniwala nga po ngayon ang kampo ni Beterbiev na mas pinapatanda pa ni Bivol si Beterbiev bago ikasa ang kanilang trilogy fight.